Free sopas, free almusal para sa aking mga kababayang OFW dito sa Hongkong. Share, share the blessing. Thanks po.
Ba't ka naghalo-halo? Ang lamig. Kahapon kasi umuulan. Asan ang kutsara mo?
Ayan yung para sa akin. Salamat. Oh.
Kuha pag ilapit.
Oh. Oh, eto po yung aking ano, ayuda.
Oh, parang ayuda, no?
Oh, ayan, ayuda po namin ngayong Sunday kasi umuulan. Tag-ulan po ngayon. Oh, ayan, sopas. Oh, siya po si Miss Ayusin Mo. Ayan, ang bait-bait niya. Namimigay po sa amin.
Oh.
Oh, eto po yung aking ano, ayuda.
Parang ayuda, no?
Oh, ayan, ayuda po namin ngayong Sunday kasi umuulan. Tag-ulan po ngayon. Oh, ayan, sopas.
Ay, pila na dito, pila. Free, free.
Ay, wala kaming kutsara.
Bayad later. Kaya po akong kutsara, tatlo. Tatlo. O, sige na, bayad na kami, ha.
Wala na, wala na. Dali. Payong, ayan eh, payong tan.
Beto na kami!
Oo. Oh, salamat eh. Ha? Tama ba? Ate, ano may tinda ka ulam?
Ate, sopas lang yung pa-reserve na lang kami ng ano.
Suka tama di pang balay mo, be.
Oo.
Tsaka
Sa akin yung
Walang gitna, isang kilo, 6 na piraso lang yun.
Ano yung bangus mo? May bangus ka? May bangus kami sa baw.
Oo, 6 na piraso lang yun.
Sige, dalawang ano na lang.
Ante, kaya pati bangus?
Ha?
Kaya,
Eh, free sopas!
Oh.
Free sopas po.
hindi kami magsopas.
Kumasilagay kami tanong mo yung kaya yun kasi duwat isidaan na.
Free sopas po.
Free sopas pala si ate.
Tama na.
Anong niluto mo ulam?
Apat sa'yo?
Oo.
One packet. Isupot mo na. Ay, ulam kayo may ulo at saka.
Ulo at buntot lang yun, isang hiwa.
Ay, isang bangus saka isang
Akin ulo.
Dalawang ulo na lang sa akin yan.
karne sa akin ah. Or else.
Kita, lagyan mo ng sabaw.
Akin na lang isang ulo. Ayun yung ulo.
Ha?
Isang ulo ng bago.
Tapos,
Bawasan ng ulo. Sa kanila kong pork.
buntot?
Hindi ah, ulo.
Ate San, sa inyo, pork? Pork? Bangus nga, awan ti ulo.
Awanan, mamay sala. Ulo na niya.
Ata magayam ni Stephanie, your best and the best and the your back.
6 na piraso lang yun.
Tapos galing na yung sabi na.
Ne? Nakadaw.
Ito tayo.
Ay na, kuko namin no, nag-over-overtime ka man ah.
Ilan kayo dyan?
So, lima.
Bangus ka na si Ate.
Awanan.
Awan kano ti bangusa.
Ay, sa akin yung tabo.
La, dagayang sopas. Ate, sopas mo.
Tama, basta ulo sa akin.
Love, amin nga mga sopas, kuha niya, gumatang halo-halo.
Sopas na ate. Ano yan? Free? Bakit free? Kasi lang?
Ay, tignan niyo.
Halo-halo. Nabasbasa na.
I'm sorry!
Ay, sorry.
Oo, da.
Basahin ko na lang mamaya tayo.
May kutsara. Asan yung kutsara? Ilan ba? 5?
Tsaka yung ano ate mamaya. May halo-halo pa ako.
Ano lang yun? Tatlo lang yun.
O, isang ulo sa akin, ha? O, yung gitna lang sa akin.
Walang gitna, isang hiwa lang yun.
Ulo, ulo, ulo sa akin.
Uy, malaki yun! Dalawa nang makakakain.
Ang isa.
Basta isang ulo sa akin.
Ha?
Ulo ng
Beng, kuha ka pa dito.
May isa lang iwan yung dumat mangan.
Di, kuha kami doon.
Ha? Diba?
Tatlo nga yung ulo, dalawa lang yung sa babae, isa yung sa akin.
Ate, ayaw niyo kumain ng buntot kaya hiniwa ko lang gano'n.
Ay, buntot! Bala kayo takot sa duwa tati ba duwa ay ko yun. Ay, di kaya kami na naman kita kita.
May pork ako, may pork ano be, pork with pipino, masarap yun. Gagawin ko pa nga.
Akala ko salad. Paninda?
Libre.
Ha? Hindi po. Paninda po?
Hindi po, libre. Libre po.
Bakit?
Birthday po niya.
Ah, happy birthday!
Hindi ko birthday, wala na. Hindi, mag-ano na siya. Ano tawag dito?
Pwede ba?
Hindi.